Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni General Orlando De Leon 56 minutes ago. Sabi niya, "Just street food in our place. Maybe that's the only help." I-shinare ni General De Leon ang post ni Attorney Trixie Angeles 1 hour ago tungkol sa in-order na pagkain ng Office of the President. Bumabaha ngayon, ha. <laughs> Naghihirap ang taong bayan dahil sa grabing baha. Ito po ang order ng Malacanang. Presidential level seafood experience. Fresh, premium Alaskan king crab with complete platter. Truly fit for royalty. Delivered with pride to the Office of the President. <laughs> Thank you for trusting Alaskan King Crab Manila. Now accepting orders for VIPs, resellers, and seafood lovers nationwide. Call or text 0927-805 na 7436. Alaskan King Crab, Malacanang Delivery, Seafood Royalty. <laughs> Ay, nako. Tingnan nga natin, oh. King crab. Ano pang itsura ng king crab? You know? Yan, yung pulang-pula, yan, king crab. Alaska. Alaskan king crab. <laughs> Magkano kaya yan? In-order ng Office of the President, dineliver doon. Ipinost. Op, op, op. Ipinost ng nag-deliver, eh napansin, <laughs> eh, ito na ngayon, pinag-uusapan. <laughs> Kaya, tingnan natin ang mga comments, ha. Comments, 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 comments. O, ito ang post ng kwan, no? Post ng Alaskan King Crab, 17 hours ago. So, kahapon nila ito, yeah, baka kahapon nila nag-deliver. <laughs> So, sinare-share na lang. Okay, magkano kaya ang Alaskan King Crab? Ito, ah, tingnan natin. Okay, Clarence Martinez, kilala ko ito. <laughs> PMA graduate to. Sarap tibarin. <laughs> Sabi niya. Tapos si General De Leon, puso mo, bok. <laughs> Ang hirap ng buhay, ano? Tapos sila, kasi laki ng pundo ng Office of the President, billions pa naman. Eh talagang kayang-kaya nilang ano, kayang-kaya nilang mag-order ng king crab. Oh, Alaskan king crab. Oh. <laughs> Okay, magkano ito? Gwen Isguera.
King crab is expensive. Here in Los Angeles, it costs 15 to $30 ang isang pound. So isang king crab, sabihin mo na lang 2 pounds, isang kilo. Isang kilo, isang king crab, Alaskan king crab. Kung $30 times 50, halos 1,500. Tama? O 1,600. $30 eh. Neptali Panganiban, mahirap kainin yan, baka marumihan at mamahalin nilang <laughs> kasuotan. Myrin Cruz, sana all. Nung nagbakasyon kami sa US, pinakain kami ng aming anak sa mga Eat All You Can. Memorable sa amin sa Las Vegas. Pinasyal kami doon, pinakain kami sa Eat All You Can doon. Ang isang tao, mga $110. Ang isa, kailangan daming pagkain. Maraming crabs na naka-display doon, kumain kami. Kaya lang hindi ko alam kung Alaskan King Crab yun. Kaya lang masarap. Kaya lang ang mahal ng bayan. Caroline Figueroa, kapal talaga ng mukha. <laughs> Ito na. Yung pinagkunan ng pambili, taxpayers money, ang Alaskan King Crab, hindi nakaka-afford niyan. O kung ordinaryo ka lang, ay talagang kwan, dahil mahal eh. Kaya lang kung pera ng taong bayan, wala kang pakialam. Gasto, malayong malayo, panahon ni PRRD. Marami akong narinig na kwento, mga comments, na ni PRRD daw noon sa Malacanang. Pag may mga bisita siya, ang ipakain niya, ordinaryong pagkain lang. Munggos, yung ordinary lang. Kasi sabi niya, nakakahiya na tayo sa Malacanang, kumakain tayo ng masasarap, ang kababayan nating mga taxpayers, ganito lang ang ulam nila. Kaya talagang yung mga ganong puso, malasakit ni PRRD, yun ang hindi ko makalimutan. Kasi kung kahit nasaan siya, nung presidente siya o bago siya nakulong, ganun lang. Simpleng buhay. Eh bakit itong administrasyon ngayon, kung ano-ano na lang pinaggagastos? I don't know kung makarelate ba sila sa hirap ng taong bayan. Kaya lang, paano siya? Psst, Caspian, stop it, stop.
Paano sila makarelate? Nga hindi naman sila dumaan sa paghihirap. Eh, naipanganak, anak kaagad ng presidente. Hindi naman presidente noong una, mayaman na sila kagad. Paano nila makarelate sa hirap ng taong bayan? Si Tatay Digong, ano siya, talagang makamasa. Kaya maraming Pilipino na nagmamahal kay Tatay Digong kasi ramdam natin yung kanyang pagiging makatao. Kahit ganon, nagmumura, nagsasalita ng kung ano-anong masasamang salita, kaya lang iba ang puso ng ating Tatay Digong. Kaya ngayon, mahal na mahal natin siya. <laughs> Okay, balik tayo sa King Crab. <laughs> Jules Utuhan, sarap galing sa kaban ng bayan. <laughs> Kapal. Grabe maglustay ng pera ang Malacanang ngayon. Almar Daitol, napakagarapal itong admin na ito. 9406, ilang oras lang sigurado, more or less 20 million na naman ang kakainin. O yung 20 million, I believe ito yung budget last year na SONA, 20 million. Kaya nagtatanong ako, magkano kaya ang budget nila ngayon? Tumaas daw. May inflation, baka 25, 30 million. <laughs> Isang kainan lang. Ganon katindi ang ating mga opisyal sa gobyerno ngayon, gamit ang ating pinaghirapang mga buwis. So, good luck sa mga kumain ng King Crab sa <laughs> Office of the President. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa nangangailangan. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa Tribong Talaandig, nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin niyo ang video na ito.
Ako sa area ni Miko, so ako siyang bisitahon. Maayong hapon diya.
Maayong hapon sa nanam tag kape ani kay ay na yung kape kay kontra sa sayote kay barato man kay ng sayote.
So nananom ka diya og kape.
Nanom kog kape kay ay na lang ba maka on harvest na tay ka support sa tong anak nga eskwela.
Oo.
Nano kay naipatiyukan wa na nako nang tamni.
Ay naipatiukan diya sa kanang kahoy, kanang dako kaayo sa balite.
Balite. Balite. Oo.
So nanobra imong bangag.
Nanobra akong bangag ah. Punuan nga kape.
400 ka punuan nga kape imong tanom.
Oo.
So nindot gyud kaayo nga seedling.
Nindot kani nga seedling kay kuan 14 ka bulan makarbis na ta.
Oh, so tag 25 pesos ang kada isa ka
kilo.
Kuan ana, kada isa ka punuan.
Isa ka Punuan.
Oo. So karon daghan na gyud ang natanom ni Miko nga kape.
400 ni kapunuan.
So 400 ka punuan na. So luag na gyud ang area nga iyang natamanan. Naapay sobra nga bangag apan tuang patsukan nga makita. So straight sa so daghan na gyud ang iyang bangag.
Kay street na magida ng patio ka na wa na nato katamnan kay.
Ani ang iyang area nga iyang gitamnan og kape.
Salamat ani sa Ginoo aning kape nga nagsuporta ani. Ang nagtan-aw sa YouTube.
Oh.
May magtanom kami kape kay tanom mi among sayote minus pa may kuan pangita. Ano man yung tanom may kape kay may na lang pohon kung ma-harvest nami ka suporta sa mga anak na mga eskwela.
Salamat kaayo.
Salamat.